Hello guys, nandito tayo ngayon sa loob ng auction.
Ano lang? Hindi, ano.
At dandahan lang po ang boses, bawal ang maingay. At tatlo po ang nakuha natin. Isa po ay ang, ito po, DA60, DA17,
Manual.
DA17 na manual.
Rare unit.
Rare unit po ito guys.
Manual 4x4.
Tapos 4x4 siya.
Captain set.
Captain set. Ito po yung mga picture na. Yan.
Yan.
Yan po yung DA17 manual natin nakuha guys. Tapos, iba pa. Okay, yan po. Tapos yung isa po nating nakuha guys.
Ano
Wala ba?
Ah.
Yung isa po nating nakuha ay
Wala pa nag-bid pa tayo. Nag-bid pa tayo.
yung isa is DE17 na
Yes,
straight matic. May nakuha din tayong straight matic na DA17 4x4 pa rin po yun. All power siya. Ito po siya guys.
20.
Ayan ba yun?
Ito.
Ayan siya guys.
Wow, turbo yan.
Ito po yun, DE17 straight matic.
Street Matic turbo.
Turbo siya guys. Ayan.
Halos kaparehan ang B17W yan.
Yan.
Street Matic yan. 4x4.
Straight matic po siya guys.
2018 model.
Yan po yun. Dalawa po ang nakuha natin na DE17 yung isa. Yung isa is manual, yung isa is straight matic na turbo.
4x4 puro.
Lahat sila 4x4. Sa mga korsonada po, DM na lang po kayo sa JN Auto Parts. Tapos yung isa nakuha natin is Smiley.
Smiley.
Ayan po.
4x4 UB.
Ito po yung loob ng,
39. Ano daw? Ano gusto niya?
wala eh. Ito po yung loob ng auction. Pakita nga yung ano, Smiley.
Smiley?
Smiley 4x4 pa rin yun.
4x4. 3 years top of the line.
Yan. Yan ang smiley.
Ito po yung nakuha nating smiley, 4x4 pa rin po.
3 layers headlight.
Ayan o, yung headlight niya is 3 layers. Ayan po siya. Wait, ayan. Smiley po ito, guys.
Yung 4x4 na ano, hindi manual yun ah.
Na
Ano yun? Street matic.
straight matic. Teka muna.
Amerika.
Ayan. Smiley. Ayan po yung smiley natin, guys. Na 4x4. Ayan siya. 4x4 yan. Yan. Yan pong tatlo ang nakuha natin.
Load ito, top of the line to eh. Smiley.
Smiley. Ayan po. 3 layers po ang headlight niya.
Top of the line yan.
So, bali tatlo ang nakuha natin. DE17 4x4 straight matic, DE17 manual na 4x4 at itong smiley na 4x4.
DM na lang sa JM.
Sir, mag-DM na lang po kayo sa price ng DE17 4x4 manual, sir, ha?
Shout out.
Shout out.
Siya nagkakuha sa kuha ni K12 yata yan.
K12.
Oo, sa K12 natin.
Shout out, Sir Leo. Sa gibaliktad, binaliktad kasi yung pangalan eh. Ma'am, ano pinakamura na minivan, ma'am? Minivan na pinakamura yung ano, yung orange po namin na big eye, sir.
Yung 190 natin.
Yun po yun, 190. Yung matic sana. Yes, sir. Yung matic ba yun? Manual. Yung big eye na yun? Yung orange natin?
Automatic.
Matic po yun, sir. Katulad nun, sir. Yun po yung ano, pinakamura namin, big eye.
Ganda, ganda to. Smiley, oh, double power sliding door.
Ayan, ayan po. Ayan po yung ating smiley. 62 na pinakamura. Wala na po. <laughs> Ano ba yun?
Ayun nga, Big Eye 62.
Meron ba? Oh, yun po yun. Yun po yung big eye, sir. Yung pinakamura.
Ano to? Na code natin?
Matic DE17, ma'am.
45, 20.
Yes, may nakuha po kaming Matic na DE17, sir. Mag-DM na lang po kayo sa page namin, sir, ha?
Yan. Ito.
Yan ba yung DE17 Matic?
Oo.
Ito, sir.
4x4.
Ito yung nakuha namin na Matic DE17, 4x4 straight Matic ito, 4x4.
Street matic. Yan.
All power po siya.
Turbo.
Turbo din po ito.
Parang DE17W yan.
Meron pa ganun, ma'am. Yung layo first owner dito sa... Yes po, lahat naman po ng mga units namin, sir, is first owner po ang Pilipinas.
Galing sa Japan pa to.
Kasi galing po talaga ng Japan yung mga unit natin.
Yan, oh.
Kami po ang nagbibid dito.
Yan. Ganda ng ano niya. Dahil turbo siya. Parang DE17W yan.
Sir, sa mga prices po, DM po kayo sa page namin, sir.
Oh, may page sa page.
Ah. Sir June, mag-DM po kayo sa ano.
Paunahan lang to.
So, kung sino yung pinaka nakakursonada nitong mga nakuha natin ngayon, kasi mga magagandang units po talaga yung nakuha natin.
Ito, may ano pa.
DA17 dalawa, yung isa matic, yung isa manual, at saka smiley na 4x4.
DE17W na ano. DE17 dito.
Lahat sila 4x4. So, DM na lang po kayo.
Yung standard tapat na lang
Tapos na po kami magbid at lalabas na kami.
isip.
Naamoy yarda. Cebu, ma'am. Wala, sir. Davao lang po among yarda, sir.
B0191.
Sir Angelo, Davao lang po kami, sir.
Ito.
Ito po yung ating manual.
D17.
DE17 manual 4x4.
Rare unit. Paminsan lang talaga ito.
Mahirap maghanap ng ganitong unit kahit dito sa Japan.
<laughs> Yan.
Ayan po.
Dinayon pa namin to para makuha lang. Yan.
Ito po ang dahilan kung bakit madaling araw kaming umalis ng bahay.
Yan. Manual yan.
<laughs> Para gusto lang talaga naming makuha itong unit na to.
Rare kasi ito. Mahirap hanapin.
At nakuha talaga natin.
Okay.
Thanks God.
Thank you, thank you, thank you.
Okay guys.
Abang-abang na.
At lalabas na kami. Tapos na kaming magbid. Bye!
Okay. Okay na.